Buti naman, nagkabati na kayo ng nanay mo.
Ginawa ko lang yun para tumigil na sila.
Okay na yun, kesa naman magalit pa siya sa'yo. Gawin mo na lang kasi kung anong gusto nila para di ka napapagalitan.
Gusto kong makasiguro na siya nga si Ate Blanca. Hindi ko dapat baliwalain yung sinabi ni Manang Salome.
Nakakainip na dito. Gusto mo mamasyal tayo? Humanap tayo kung saan maaliwalas. Tara!
Sige. May magagawa pa ba ako? Wala naman na, di ba?
Mabuti na lang at wala pa yung ima mo. Makakapagkwentuhan pa tayo. Ani, bakit? Bakit wala kang anino? Bakit ako meron? Sira ka talaga? Anino na nga ako, no? Bakit magkakaanino pa ako? Oo nga, no? <laughs> Kung hindi siya si Ate Blanca, nasaan ang kapatid ko? Kung si Ani ang nagpapakita sa amin at nagpapanggap na siya, na paano kaya ang ate ko?